Pupunta pala tayo ng Taguig.
Wag. Wag.
I-share ko rin sa inyo yung papunta ng Taguig, kung saan tayo pwedeng dumaan na mas mabilis, or ipapakita natin yung sitwasyon ng Taguig kasi medyo looban yun eh.
Okay.
Kaya try natin tingnan. Mag-skyway pala tayo
<laughs> Yeah, boy.
galing sa Macapagal, tapos bababa tayo ng Terminal 3 na Skyway. Dito ako dumaan sa may City of Dreams, umikot tayo kasi papasok tayo sa Skyway. Ito yung City of Dreams. Yan. Malapit na tayo sa Skyway. Ito yung entrada ng Skyway papunta dun sa airport, papuntang Makati, Alabang. Ayan, pag galing tayo dito sa Diosdado Macapagal, ito yung rampa niya. Sundan lang natin tong linya. Tapos pagdating dyan sa unahan, yung pakanan na area, yan yung papuntang Terminal 1 at saka Terminal 2. Dito tayo sa may bandang kaliwa. Yan, makikita nyo may signage naman. Tsaka yung sa kanan papunta rin ng Sucat Road, pwede din dumaan dito. Dito tayo sa may bandang kaliwa, yung papuntang Terminal 3. Yan, dito siya. Naka 60 km per hour lang pala dito, kaya ingat-ingat lang tayo, baka ma-timingan tayo ng dito, mga patrol. Pag dadaan pala tayo ng Skyway, ito na yung sitwasyon niya. Kahit Sabado ngayon, medyo siya dito, medyo may kabagalan yung daloy ng mga sasakyan. Mas maganda pa doon sa baba pag galing tayo doon sa Sucat, pag galing tayo Terminal 1, doon lang sa baba, oh, mas maluwag pa yung baba. Dito medyo masikip na dito, ay medyo kabagalan yung sasakyan. Yan oh.
Yung problema dito sa Skyway, lalong-lalo na pag ibang araw, ay ganito na yung sitwasyon dito. Sana masolusyonan to, madagdagan pa ng mga ibang expressway. Alam naman natin na marami ng mga sasakyan, sana maanohan ng gobyerno ng madagdagan ng mga expressway.
Wow!
Yan. So konting ano lang, konting tiyaga pag dito tayo dadaan. Ito lang naman banda sa paglagpas ay bago mag Terminal 1 ay Terminal 3. Pag galing tayo ng Terminal 1 tsaka yung galing tayo Macapagal. Pero kahit papaano dumadaloy naman. Dito sa bago mag Terminal 3 ay may ano dito, monitoring ng speed limit. Ayan sa taas oh. Ayan, makita yung speed mo kung nakailang speed ka lang.
Okay.
Pagkakanan tayo dyan, yan yung pababa ng Terminal 3. Dito tayo sa bandang kaliwa. Bago mag Skyway, medyo ayun, mahaba yung pila ng mga sasakyan. Dito sa toll gate ay naka-ETC na. Pag hindi tayo naka-ETC, piliin natin yung cash.
Okay.
Kasi naka-implement na sila ng ETC halos. Pero alam naman natin na yung mga galing probinsya ay lalo na pag bago dumaan dito ay talagang di natin maiwasan na malito tayo dito sa toll gate. So tingin-tingin lang tayo ng mga signage na may naka-sign na cash. Doon tayo dadaan. Kasi pag ETC baka mapagalitan tayo or di ko alam yung sanction nila, yung magiging action nila, or baka tikitan tayo or anong gagawin nila.
Oh no!
Kasi naka-implement na sila ng ETC. Malapit na. Ang bayad pala dito pag galing tayo ng Terminal 1 or galing tayo ng Macapagal ay 45 pesos sa Class 1, 90 pesos sa Class 2 na mga sasakyan, 134 sa mga Class 3 na mga sasakyan.
Okay.
Yun, doon sa may bandang kaliwa pala yung no RFID, yung cash.
Pwede pa pala pag wala tayong cash na RFID, pag cash lang yung bayad natin. Ayan, nakalagpas na tayo sa toll gate. Ayan. Dito tayo dadaan sa pakaliwa, may makita tayo signage. Kasi yun, pag diretso natin yan, papunta yang Makati or papuntang Alabang. Dito tayo sa may bandang kaliwa. Pababa pala ng Sales Road, hindi pala ano, Nichols. Sales Road pala, ayan, papuntang BGC. Dito tayo dadaan. Pag galing naman Terminal 3, dyan sa may bandang kanan, may paakyat din dyan, ayun, oh, yung may bandang kanan na yan, yan. Yung papuntang Makati yan, saka Alabang din. Ito yung sinasabi kong Villamor Air Base. Bale, dire-diretso lang tayo. Dito pala tayo dadaan sa may service road. Paglagpas natin ng taas ng ano, papuntang Gate 3, di tayo didiretso doon sa ano, Fort Bonifacio. Di tayo didiretso sa Gate 3 kasi papunta yan ng BGC at saka Makati, pwede rin naman dyan. Pwede rin naman papunta Taguig dyan, pero dito tayo sa may East Service Road dadaan. Itong pababa na to, kakanan tayo dito. Yan, kanan. Tapos kakaliwa na tayo sa East Service Road. Yan, pag pa kanan na yan, papunta yan ng ano, Osmeña Highway. Dito tayo sa may kaliwa. So, nandito na tayo sa East Service Road. Paano lang to? Pa-diretso lang to, dire-diretso. Tapos kakaliwa tayo mamaya doon sa may Arca South. Dito na tayo sa may ano, papasok na ng Arca South. Kakaliwa na tayo. Pag didiretsuhin lang natin to papunta tong Bicutan. Dito tayo sa may kaliwa. May signage na Arca South. Yan, pakaliwa tayo.
Ang ganda pala dito sa area na to. Marami siyang mga may bamboo grass na design dito sa gilid na highway. Yan, pag mag U-turn tayo dyan, pabalik yan ng C5 or papunta yan, pabalik yan ng East Service Road. Dito tayo, diretso lang tayo. Pag mga trucks ay may ano dito, control point dito. Kailangan kang mag ano dyan sa area na yan. Kailangan kang huminto dyan. Ang lawak pa na ng mga ano dito, lupain, no? May mga bakante pa. Diyan naman sa kaliwa, yan yung Sunshine Mall. Matagal na rin yung mall na yan. Sa mga nakakaalam, sa mga taga Taguig, taga FTI, alam na alam nila yan. Marami pang ginagawang mga building dito sa may Arca South. Yan o, mga office yata to, mga construction, under construction pa. Yung sa unahan, may Landers din pala dito. Ito yung membership shopping yata. Yan o, may bandang kanan. Yan yung Landers. Lawak din, ang laki ng Landers. Lawak din ang parking nila.